Ayun.
Ber months na naman at panahon na naman ng tag-ulan, taghangin, tag-alon at syempre tag-bagyo. Ito yung panahon dito sa amin sa isla na maraming bagyo ang dumadaan. At sana naman ay hindi gaano malakas dahil napakahirap sa amin na may mga palakaya dito sa isla. Yung ibig sabihin pala ng palakaya ay may-ari ng fish pond, fish cage, skylab dito sa isla. O sa madaling salita, mga fish farmer. Sa ngayon, napapansin nyo ay may paparating na bagyo dito sa amin sa isla at napakalalaki ng alon. At ngayon ay papalapit na ito. At tingnan nyo naman, at yun yung bangka ng pinsan ko na wala ng palangoy. Hindi namin mapuntahan kasi sobrang lalaki ng alon. Kaya ipapat sa Diyos na lang namin na sana ay hindi malubog. Kagabi, ang panahon ay sobrang ulan. Tapos ngayon naman ay malakas ang alon at malakas ang hangin. Paparating na kasi yung bagyong Kristine. At napapansin nyo dyan sa laot ay parang may pag na parang ulap or kulimlim or hindi ko mawarian. At kinakabahan ako dyan kasi sa tingin ko parang hangin siya ng mga ipo-ipo na malakas at papalapit na dito sa isla. Tingnan nyo yung namumuti na yan na nasa laot at nakita ko sa balita na isa, isa daw yan hangin na malakas na parang ipo-ipo na sana wag mapunta dito sa isla, lumapit. Kasi may mga nakapugal kami na bangka at sigurado pag lumapit sa amin yan dito ay sigurado masisira at mabubuwag yung mga nakapugal na bangka dito sa amin.
Mabubuwag ito. Ah, wala. Mumuti.
Yung oras na yan, tinatawag ko yung papa ko kasi ang dami naming bangka na nasa harapan ng aming bahay at yung hangin na yan ay nakakatakot. Parang sobrang lakas na hangin na ipo-ipo. At buti naman hindi natuloy dito sa amin sa isla kung nagkataon. Yari yung mga bangka namin na nandyan sa harapan. Siguradong matatanggal sa tali at mapupunta sa gilid at masisira.
Ah, dito tumuloy. Dito tumuloy. Yung mga namumuti.
At wala kami magagawa kung sakaling dumaan yung hangin na puti na yan.
Nandyan ka na lang. Nadaanan yung kubo, taob, oh.
Buti na lang hindi tumuloy dito sa amin sa isla.
Nadaanan taob. Aray, buti dito tumuloy dito.
Siyempre, medyo pakiramdam namin na wala na yung bagyo <laughs> at nagtry ang mga taga-isla na mamante ng bangus kasi madaming nalubog na fish pan at mga nasira na fish pan ngayong araw na dumaan yung bagyong Kristine. At di naman sila nabigo at sobrang dami na nahuli nila. Nagtry lang sila dito sa harap namin at napakadaming bangus agad at may pang-ulam na.
Bangus,
Kahit naman papano na nasalanta kami ng bagyo, nasira yung mga fish pan namin, ay makakabawi pa rin kami sa panghuhuli ng isda ng mga nakawala sa mga fish pan or mga fish cage.
Lalaki ba?
Ito talaga yung ber months na panahon ng tagbagyo at sunod-sunod ang dumarating na bagyo. At ito yung mga kinakatakot namin na may mga palakaya dito sa lawa ng Laguna. Pero kahit papano nakakabawi tayo. Talagang dadagdagan mo lang talaga ng sipag at tiyaga para makabawi. Kahit ma-wash out yung fish pan natin, ay kailangan natin bumawi. Kahit papano ay makuha uli natin yung ating puhunan.
Dami.
Ang bagyo talaga ang pinakamalaking kalaban namin sa negosyo sa pagpipish farm dito sa lawa ng Laguna, bukod sa magnanakaw. Pero kahit nasalanta kami ng bagyo ay may mga biyaya pa rin na dumarating. Katulad niyan, madaming nahuhuli na bangos sa mga umapaw na fish pan o sa mga nasira na fish pan. At ito na ang itsura ng isla after ng bagyo ng Kristine.
Tapang no.
At sa mga ilang oras lamang ay tumaas na rin ang tubig. Yung nakita nyo yung video kanina, di ba? Kita pa dyan yung bangka namin. Ngayon, ang laki na ng tubig. Umusad na. At ngayon, tinatry namin paandarin tong motor namin sa pagukpok namin na bangka. Kasi sa tingin namin ay parang nalubog sa tubig o nalagyan ng tubig ang loob ng makina. Tinanggalan lang namin ng langis at tatry namin kung aandar pa siya.
Di ba balik? Ah, tama. Baka may tubig ang karburador.
Kasi kailangan na namin ayusin kasi madami nang nagtatakal na bangus. Ito yung after ng bagyo ay kahit papano may kikitain pa rin kami at pagkukunan ng hanap buhay. At makakabawi at magkakaroon uli ng puhunan. Ganun lang talaga ang pagpipish farm dito sa lawa ng Laguna.
Swertehan lang talaga. Lalong-lalo na napakaswerte mo kung hindi tamaan ng bagyo or makaligtas ng bagyo ang iyong fish farm dito sa lawa ng Laguna. At ngayon, tagbangus na kasi sa dami ng nalubog na fish pond at napakadami na nahuhuli na bangus. So hanggang dito na lang mga dolls. Bye. Dami bangus. Ihaw.